Kay karon man lagi gi-celebrate ang Buwan ng Wika sa giskwelahan sa duha. Sa walay pagduha-duha kay supported papa man ta, papilo na ko ning duha sa ilang programa. Yo, what's up, mga boss? Karong adlaw, Buwan ng Wika dahil sa giskwelahan sa duha. Ug bago sila maadto sa ilang giskwelahan, make-upan sa ning duha daan. Ang Jasmine oh, perti na niyang lipaya kay sa iyang pag-make up na humana. Unya sa ilahang pag-make up kay nahumana naman. Murag ready na gyud kaayo ni mga bata nga moadto sa ilahang giskwelahan. Ug matik sa walay paglangan-langan, naabot na gyud sila sa ilang giskwelahan. Unya ang Jasmine diri ah, perting seryoso ha, murag kasayaw na gyud ni bata ba. Ug dili gyud na pwede nga masugdan ang programa kung walay mga sir ug ma'am.
Crystal Ann Duran, Ma'am N. Gracie Ugo, Ma'am Sherilyn E. Macapala, Ma'am Lady A. Tomate.
Big salute di ay sa mga maestro ug mga maestra. Tungod ninyo, naay mga pulis, mga engineer, mga sundalo nga nakatrabaho karong mga panahon na. Kay kung wala ni sila, unsaon na lang ang mga bata, murag wala gyud matun-an ba. Kaaligre ni ma'am oh, hala ma'am sa pagsayaw boy luhi.
And of course, our master
Unya Jasmine, ready na ba ka nga mo perform karong adlaw? Oy, pamina na ko murag ni action ka kakulba ba? Oh, silip na kayo murag nakulbaan gyud ka ba? May pay mong ate diri ah. Silang kaayo kauban ang friend niya. Ayo nagakulba diha, ipakita mo kung sino ka. Magpakulba-kulba pa ka nga mosayaw para baka unyang bataa ka. Maunay ginaingon nga sa usa ka competition, kung wala kay salig sa imong sarili, di adyo ka mapildi. Sama ra na sa atong mga pangandoy, kung magpadala ta sa atong mga problema, sigurado pildi gyud ta. Kung pildi man ta karong mga panahon na, ayaw ka balaka kay daghan pang adlaw nga mga chance nga modaog ta. Basta kay maningkamot lang ta, naagi posibilidad nga kaluy-an ta. Ayay ka buslong na unsa na mga gibay mayaman nimo sila. Ah, sige sige, balik lang ta diri ah.
Iba talaga kapag Pilipina.
Awis din ako no unta kini mga bata magmalampuson sila sa lang pag-eskwela ug makuha nila ang mga pagandoy nila ani mga bata. Basta kay maningkamot lang mo ug salig lang, kaluy-an na mo sa kahitasan. Ayay ka nag-MMK naman hinuon ko diri ah. Ug di ara na ang Jasmine igawas na iyang confidence. Ug ang Ate Kisi diri oh, perting lingawa nga nagtan-aw sa nagperform ani mga bata ah. Paminaw nako murag nalingaw gini bata ba. Unya kini sila oh, murag kasayon po ni mga bata ba. Ate Kisi, unsa ba po daw imong sigkatawa diha? Unya Jasmine, relax lang dira ah kay taod-taod musayaw na ka. By the way, speaking of Buwan ng Wika, sa akong pagkahibalo, isip usa ka Pilipina o Pilipino, ipasigarbo nato ang atong mga kasuotan. Pagkalabli ani mga bata tan-awon. Maunay ginaingon nga dapat nga proud gyud ta nga Pilipino o Pilipina ta. Maunay giingon sa kanta na, tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kano. Huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay kamo na lang sumpay atong kanta kay murag maulo na mo kumutiwas atong kanta ha. Ug diri na gipaso na ang kasuotan nila Ate Kisi.
Sa linya. Again, requesting all the students na naa sa talikod na mubalik sa atuang linya.
Unya ang Jasmine diri oh. Chill ra kaayo nga nagtan-aw sa pagpaso sa iyang Ate Kisi. Ug mao na ni Jasmine, this is your turn. Ipakita mo kung sino ka. Tarong nga og sayaw ha.
Once again, let's give a big round of applause for our dance sport dancers.
Grabe, Jasmine, oh, kung makakiay, wagas kayo. Pagka seryoso ba mo sayaw aning bataa? Paminan ako, murag mangayo na po ni premyo niyang gabi iba. Pero okay ra, importante nga ni sayaw sa karong adlaw. Kining ilang gisayaw, mo din ang ginatawag nga dance sport. Kay mahilig man lagi mo sayaw ni bataa, mao tong yapin ako sa aning grupo ha. Isip po sa kapapa, atong paningkamutan nga mahatag nato ang ilang kaayuhan. Howda gid mo sayaw ni Jasmine oy, naliwat gyud ka sa kuha ba?
We, unsay naliwat? Kabalo ba di ka mo sayaw?
Kabalo ko mo sayaw, di kumpiyado pa gyud ka.
Sampol ba kabalo ba ka?
Ay, sampol na imong gusto ha. Karon sampolan ta ka. Music maestro.
Na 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 na. Agay! Na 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 na.
Oo nya, nakita na ka. Dancer lagi ko sa una.
Ah, sige, dancer lang ka para walay samo.
Unya Jasmine, paningkamot og sayaw dira ah. Sunduga ko mga moves ba. Basta lagi si Jasmine pag human og sayaw, gibati ko og kauhaw. Unya wala damha ang iyang ate kisi gitagaan og award. Kay naka third daw siya sa English nga spelling. Ug mao to, perti niyang lipaya kay giawardan siya sa maestro ug maestra. Ug ang certificate dawata kay importante kay na sa imuha. Unya ang Jasmine, murag gigutom na gyud ni ba? Kay nagtimo-timo nga siya ra isa. Hala Jasmine, paningkamot lang dira ah, kay imong ate perting lipaya nga naka-certificate to siya kay naka third daw siya. Ug hala ka, ang Jasmine makadawat mo certificate karong adlaw. Kay naka-best in costume siya sa Pilipiniana.
For the category B.
Og bago mahuman, magpicture-picture sa daw sila isip remembrance sa pag-apil na karong adlaw.
Ng baitang 9 and 10.
Og diri lang taman, sunod video kita-kita na pud ta ha.
Okay.